What's up mga pula? Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, meron akong makakasama na special guest. Eto na siya! 3, 2, 1!
Ang pangit.
Pangit puset.
Ang pangit, ang pangit.
So for today's video,
Never have I
magne never have I ever kami dito sa mahiwagang pulang
Block, ay, block.
bowl.
Bowl ba?
<laughs> Basta, dito sa pulang lagayan, magne never have I ever kami.
Ewan ko, basta inodoro, pwede na.
Galing ang mga tanong na to sa mga Facebook friends ko at yung iba ay sa kanya. So, without further ado, let's start! So, ayun na nga, no, bubunot muna kami ng isa and then sasagutin nung unang nakabunot and after ko, sasagot din siya. Ganon. So, magbabato topic muna kami kung sino ang mauuna. Okay. Isang bagsak lang.
Putang ina. <laughs> Ba't ako pa? Sige.
Okay.
Dapat yung walang ano ng ano. Okay. Gusto ko to.
Ano yan?
Gusto ko to!
Basahin mo, basahin mo.
<laughs> Never have I ever ghosted someone. By Best Annie.
May ginost ka na dati.
Dalawa. <laughs> Di ko alam eh. Di ko na maalala.
Ako, I have. May ginost na ako dati.
Ako dalawa, hindi ko alam.
Kasi hindi ko na maalala kung sino siya. Sino ka man, sorry. Pero,
<laughs> Wow, ang drama mo ah.
hindi ko na maalala. Matagal na yun, matagal na. So, I have ako. Ano ka?
Di naman kasi ako maganda eh.
Yeah!
What? <laughs> Sige na nga, I have.
Na, ikaw na.
Sige ako na. Never have I ever been on any dating app.
<laughs> I have.
Siyempre, I have.
Anong app yun?
Bumble, Tinder. Dami, di ba?
Hindi ko alam. Tinder lang alam ko. Tinder.
Ako, lahat ata napasukan ko para sa puking ng ano yun.
<laughs> Para sa...
<laughs> Para sa true love na yun eh.
Para sa true love na yan eh.
Ay! Ako na, ako na, ako na. Okay. Ang next question is, never have I ever been upset with a partner for not performing well.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
I have.
Ano ba to? Yung question na to.
I have.
Yung question na to galing kay Ann pa din sa best friend ko. Na-upset ka lang. <laughs>
Ay, I have oh. Nauna na ako, I have. Oo.
Oo, syempre, no? Diyos ko.
I have din.
Oh no!
I have din.
<laughs> Tangina, puro tayo tawa dito, ah.
Ang ina.
Init.
Ikaw na. <laughs> Ay, magsabi dahilan. Wait lang. Basta ano, ang tagal niyo, buntis pa ako. Siyempre.
Ako, ano lang, recently. <laughs> Oo, di ba?
Kasi bawal syempre. Basta.
<laughs> Ewan ko sa'yo.
<laughs> Buset.
Ano ba?
Nag-uumpisa pala tayo.
Next question.
Sakit pa nga ako.
Oo nga, pawis na pawis na eh. Uy.
Ano yan?
Una, hindi ko pa ito nagagawa.
Okay, basahin mo na.
Threesome with my besties. Never.
Never! Mababait po kaming mga tao. Never, never, ever, ever.
Never. Never, never.
Okay, next question. Ay, nanggaling kay Kayani. Do threesome with people you don't know.
Never.
Never, never then, never ever. No, ba't ka makipag-threesome sa hindi mo naman kilala?
Oh, may sakit pa yun eh.
Tsaka daw, gross, threesome.
<laughs> Dirty.
Sure. Ba yan, mga tanong.
Ako muna. Ninang muna, nang-aaway ka.
Binalik niya ata, binalik niya.
Charot.
Oh. Oh, there, oh. There. Oh.
Never have I ever tried to cut my own hair. I have.
I have. Ay, baliktad.
Always sa akin pag broken ako.
I have.
Nagbabangs pa. Oh, kalmahan mo.
Bangs?
<laughs> Oo, syempre pag broken ako, no.
Ako yung, ano lang, yung ginupit ko yung bangs ko.
Nagbabangs pa ako.
Kaso hindi, yun yung sabi ko, hindi, pantay yun, pantay yun, ano lang.
Hindi pantay. <laughs> Mga 8 lang. 8. Ako nagupit ako mga 8 pieces lang, ganun.
Hindi ko lang siya na ano, kasi, dapat binidyo ko yun, vinlog ko, kaso, nasira yung cellphone ko na Android noon, naalala mo, oo.
Hindi na tuloy. Ah, yung isa, oo.
Yun yun, nasira. So, I have na, ako nang next magtatanong.
Also,
Next question is, never have I ever done it with a person twice my age. You know the question?
hindi ko
Galing pa rin kay Ann. Ano bang tanong mo, Bes? Ano na? Never have I ever done it with a person twice my age.
never. Siyempre, ayab ka, no? Uy!
Ay, hindi siya twice my age. Ano ka ba?
Hindi ba?
Oh, 24 ako, 29 siya. Hindi siya twice my age. Duh.
Ah, never. Ako wala.
Na.
Diyos ko, itong vlog na to, napakagulo. Totoo.
<laughs>
Ito naman. Never have I ever sent pic to someone you like.
Chung! Ang bilis eh.
I have.
<laughs> I have, yes. Mga selfie picture. Eh, mga ano, mga
Cute lang, mga cute pics lang.
yung mga ATM picture, mga ganon. I have.
Ganun, ganun. Depende kung ano.
Okay. Oo, di ba?
Di ba?
Char.
<laughs> Mga ano, di ba?
Yung iba, char.
Oo.
Okay, next question is galing na naman kay Ann. Had an one night stand. <laughs>
Ayoko makipagplastikan. I have. <laughs> I have.
Wow! Never have I ever had a one night stand.
Oo, oo. I have.
Medyo masasamang tao pa po kami ng mga panahon ngayon.
Panahong yon. <laughs>
Ngayon, nagbago na ho kami. Loyal and trust.
Yes. Next question.
Yon.
Ba yan? Mga ano to eh.
Nabubuking yung mga... <laughs>
Never have I ever cheated on my partner, past or present.
I have. Sa past. Sa past, I have. Oo.
Nag-cheat na ba ako, be?
Ah. Hmm? Nagtatanong talaga ikaw sa akin. Gusto sagutin ko.
Hindi, yung sa ano ko sa past ko, nag-cheat na ba ako? Hindi, di ba?
I have na.
Ako hindi pa. Alam ni Emma yan. Oh, oh, oh.
Lord, patawarin mo ako sa lahat ng mga...
<laughs>
<laughs>
Hoy, umiiyak pa ako sa'yo.
Sige, sige. I have ako, I have.
Never, never, never.
Dati yon sa C.
Mga kabataan.
Okay, next question is... Oh my God, galing na naman kay Ann.
<laughs> Ba't siya na naman pinalo natin eh?
Hindi, syempre, supportive to best friend ko na to eh. Next question is, smelled my partner's boxers or brief? <laughs> Oh, never. Never. Syempre, ba't mo naman naamoyin yung brief? Pwede naman direct, di ba?
Paano kung di mo alam kung labahan o hindi? <laughs>
<laughs> Oo nga pala.
I have! I have!
I have din pala. Syempre,
<laughs> Minsan kasi nagsasama.
ako'y naglalaba eh. Kung saan-saan niya lang hinuhubad. Oo, gamit na to.
I have.
Ganon. Hindi naman yung, may ano to ah, may... <laughs> Inang buhay yan.
<laughs> O, di ba?
Okay.
Huwag kang pa never, never dyan. <laughs> Saglit lang. Ako naman. Next question.
Lukutin mo yung mga ano, nakakuha mo ng question kasi inaano niya, nilalaro niya eh.
Never have I ever give me back message.
Give me back message. Give me back message.
Ano?
Ay, message tuloy. Putang ina, massage.
Massage, bobo.
<laughs> Massage.
Sino nagsabi niyan?
Si Pao.
Ah, si Pao. Hindi, never pa. Never ko pa siya nabibigyan ng back massage.
Ako, Ayan.
Never pa ko siyang nabibigyan ng back massage kasi nung mga may work siya, syempre pagod na siya. Gusto niya na lang matulog. And ako, buntis ako noon. Ngayon, di naman din mamassage kasi itong isa gusto rin nakikisama sa mga lambing. Ganun.
Ako ayab.
So, next question na. Next question, ito wholesome to. Napalo mo na ba si Emong Te? Yes! Napalo ko na siya. Ikaw, napalo mo na ba si Shana? Ako,
Ako? Oo.
napalo ko na si Shana.
Ako napalo ko na anak ko, napakamaldita, sobra.
Kasi, ano, hindi naman yung palong, to, ano, bugbog na talagang child abuse, eh, yung parang, para lang man na, oh, bawal yan.
Oo, yung bugbog.
Ganong palo lang.
Ako I have.
Hindi naman yung palo na papunta ka na sa child abuse.
Parehas kami nagpapaluan ng anak ko.
Yes.
<laughs> Pag pinalo ko, papaluin din ako.
Ay, I have ako.
Ganun si Shana eh.
I have ako. Okay. Ay, ikaw na pala next question.
Never have I ever caught cheating on a test or exam. By Annie.
Caught cheating? I have. Oo, nahuli na ako.
Ako lagi, high school pa lang.
Lahat naman, syempre, nangungopia. Pero yung nahuli, iba kasi yun, eh, parang, yung mga hindi nahuli, sana all.
Ay, kami. <laughs> Ay, kami, hindi pa kami magaling nun.
Diba? Parang, hindi kami magaling, mga tipo, tara na.
<laughs> I have.
Mga ganun pa, A, B, C, mga diwa.
<laughs> May mga sign pa, no?
Mga ano.
Oh, putang ina. <laughs> Parang iba yun.
Mga, yes. So, I have yan. Nahuli na kami, pinagalitan kami ng teacher. Wala, pinagsasabihan lang, hindi naman kami inano kasi, na?
Ako na-guidance. Na-guidance.
Oh.
Siyempre, exam yun eh. General exam yun eh.
Sa amin hindi, ano lang, parang MM exam lang.
Kaya sa mga classmate ko dyan,
Okay, from the wholesome question, go back to the not so wholesome. Okay, never have I ever sent nudes. Uy.
I have.
<laughs>
<laughs> I have. Sa ano, sa boyfriend ko, gano'n.
Ako, I have din. <laughs>
Putang ina.
I have din. Pero hindi naman yun yung malala na ano.
Oo, yung talagang ano, no.
Yes.
Yung mga cleavage lang.
Mga sexy pictures lang, mga ganon.
Yung mga ganun.
Yes.
Kasi wala akong cleavage, basta sexy lang, ganun.
Yes. Ganon. Ganon lang dapat. Ay, ikaw na. Go, go, go.
Diyos ko, parang pare-parehas ng mga ano.
Parang wala masyadong wholesome question.
Uy, ba't kailangan may ganito? Ano ba yan?
Ano yan? Okay, patingin.
Tignan mo.
<laughs>
Okay. Never have I ever hinawakan ng private part ng partner in public. Pa-shoutout na din. Uy, ayoko!
Hala.
Galing tong question kay Vanessa Fernandez. Ng classmate ko to ng second year, section Kepler. Shout out! Okay. Sige, mauna ka sumagot. Ikaw bumunot eh.
Kailangan niya shoutout ko?
Hindi. Ano, ako na, na-shoutout ko na siya.
Shoutout na din, oh.
Ito lang yung tanong niya.
Mamaya yun.
Ninote ko lang na nagpapa-shoutout siya. Ano? Huwag mong titigan. Alam mo naman yung tanong eh. Oh.
Ay, oo. <laughs> Oo.
Saan? Saan?
Kahit saan. Depende sa puwet, sa gano'n.
Hindi, I mean sa lugar.
Kahit saan nga ako mapunta eh.
Ako din, I have. Pero ano yon?
Pero patago naman yun. Hindi. <laughs> Lilinawin ko, patago naman yun.
I have. <laughs> Oo. Hinawakan ko yung tawop niya.
Patago lang. <laughs>
<laughs> Ganun na parang, oh, parang, diba?
Dampi, ganun lang. Konting kurot.
Ganun lang. Hindi naman yung mga talagang lamutak emerald. Basta I have. Sa ano yun?
Ako din.
Sa, parang nasa restaurant ata kami. <laughs> Nasa restaurant kami doon. Magjowa pala kami, wala pa akong baby. Okay, Mina, me next question is... Oh my God! Palala! Ng palala. Galing kay Best Ann. Make out in public.
Uy! <laughs> Huwag ka magsinungaling ako, never ako. I-hug mo yan. I-hug mo yan. Sinasabi ko sa'yo. I-shoutout ko dito. <laughs>
Wala! Ang sama mo, galing musit ka.
Ako, never ako, never.
I have.
Siyempre. Sa ano yun eh?
<laughs>
Mundo. <laughs> I know it.
Hoy!
Ah. <laughs> Huwag ka magsisinungaling sa akin.
Sana mapatawad po ako ng pamilya ko. Mahal na mahal ko po kayo. Isa po itong malaking kasalanan, pagkakamali sa nakaraan. Ganon.
Sabi ko sa'yo, huwag kayo mag-house Manila, ha? <laughs>
<laughs> Matagal pa po yun, hindi pa po ako nagagabayan ng lubusan. Sorry. I have. I have.
Never ako, ah.
<laughs> Sorry.
Never ako, ah. Never.
Ba't sa akin napunta yung tanong?
Oh, bakit? <laughs> Ako never ako. Never.
Okay, I have, oh, totoo, totoo yun. Sa may McDo, sa...
Research ko, Manila.
Hindi sa Resorts World yun.
Ay, hindi ba doon?
Yung, ay, basta baka isipin nila sa gilid lang ng McDo ko pala mukha mo.
Sa gilid nun. Sa gilid nung entrance ng... <laughs> Hindi. Hindi. Sa loob naman ng CR yun. Sorry, sorry.
Talagang sinabi ng pusit.
Sorry, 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 sorry.
Ikaw na!
Siyempre, nabigla lang ako, no? Kasi gusto ko yung... Okay.
Ito.
Never have I ever kissed on your crush.
I have.
Ako,
I have ako.
never. Wala pa ako nahalikan na crush ko.
I have ako.
Ano yon? Ah, parang high school ako. Ano, ito, totoong kwento talaga to. High school ako. Crush ko siya. Tapos ngayon, hindi niya alam na crush ko siya. Tapos pinag-aasar kami na, kunyari ayoko, pinag-aasar kami dalawa. Na, ganon.
Pero gusto ko, <laughs> ganun, no? Ay, sa'yo. Question mo na yan.
Oh, me next. Never have I ever kissed a stranger.
Kiss. Ako ano, I have. Happy tea.
I have din.
Sa Happy Tea.
Ako sa Happy Tea, sa House Manila, sa Core.
Ang dami ng sayo. Ang dami ng sayo. Ako Happy Tea lang, dun lang, 5 seconds, walang mali siyang puta. <laughs>
<laughs> 5 seconds!
Pero ano din, walang mali siya.
Wala mali siya. <laughs>
Pero pagtapos naman na yon, umuwi na ako kasi hindi ko talaga kaya.
Isa na lang ang question, nag-iisa. Hindi ko alam kung nag-iisa or nailaglag niya lang. Hindi, ginugupit niya ng iba. Ito galing to kay Heidelin. Ay, mo ano to? Sabi niya, SPG Zai.
Ano yun?
Ano ko? Hindi ko rin alam. Ay, ano, ISPZ Zai.
SP, siguro yung mga ano,
Oh. Ay, makikita ba? Paano ba? Basta yan, SPZ, SPG. Hindi ko magets yung tanong, pero kung tinatanong kung mga SPG kaming tao, yes!
kung ano man yan. <laughs> Yes! I have!
I have! Baliktad, I have!
<laughs> I have.
So, that's it, guys. Thank you for watching this video. Yung mga sinagot namin doon is totoong sagot talaga. Walang eme-eme sa mga pamilya ko.
Honest lang.
Thank you. So, patawarin niyo po ako. And sa asawa ko! <laughs>
<laughs> Patawarin mo siya sa ginawa niya, no? <laughs>
Yun lang. So, if you like this video, please like and share. And don't forget to subscribe and hit the notification bell for more video suggestions. Please comment down below. Thank you guys! Bye mga pula! Mwah!